Good morning mga ka-Kingpins, and for today's video, samahan niyo ulit kami sa aming ganap. Maaga nga ako nagising at as usual nga ay mainit na naman sa aming kwarto.
Pasensya
Pasensya na nga sa mga nagsasabing paulit-ulit na lang nga ang vlog ko dito sa amin. Wala naman kasi kaming pera para pumunta palagi sa ibang lugar para mag-vlog.
Magastos
Gastos naman kasi yung ganon. Siguro kapag ipinagkaloob ni God sa amin na kumita ng malaki dito ay pwede na.
Tiyaga-tiyaga
Tiyaga lang nga muna kami dito sa amin para lang nga may maipost araw-araw.
Sobrang
Sobrang ang pasasalamat ko sa inyo mga ka-Kingpins at hindi nga kayo nagsasawang manood ng mga video ko. Ay ala sige, magkape na nga tayo. Inutang ko lang nga tong kape sa tindahan. Sa mama ko nga pala yung tindahan, hindi yun sa akin. Pagdating nga ng mga food cart pagkagabi ay saka kami nagbabayad ng mga kuha namin sa tindahan ni mama. Gatas na choco nga ang aking kinakape dyan. Inaya ko nga si Bibi na magkape kami at tapos na nga daw siyang magkape. Kami pala nga ang dalawa ang dito sa labas at tulog pa nga sila mister at ang mga bata at wala pa din dito dumarating yung mga tindero. Madalas nga 10 AM na pumupunta dito ang mga tindero kasi nga kapag umaga ay hindi pa naman mabinta ang fishball, hindi pa naman kasi trip ng mga tao na kumain ng maaga ng fishball. Kadalasan nga ang gusto ng mga tao kapag umaga ay ang kape at tinapay. Konti lang nga siguro yung tao nakakain ng street food sa breakfast. Lumipat nga ako dito sa tindahan at napakainit nga dun sa labas. Dito nga sa tindahan na may electric pan nga na pwedeng itutok sa akin. Sobrang init na init nga ang pakiramdam ko dyan pero nagkakape pa rin nga ako. Coffee is life nga sa mga Pinoy bago nga magsimula ng trabaho. Habang nagkakape nga ako dyan ay nag-iisip naman ako ng aming ulam na pang-umagahan. Araw-araw nga ito nga ang challenge sa atin ng mga nanay kung ano ba talaga yung lulutuin na ulam. Nakakainis pa nga minsan kapag nga yung niluto mo ay hindi nga gusto ng iyong mga anak. Hindi ko naman nga sila pinagbibigyan kapag nagre-request ng ibang ulam at nagtitipid nga kami. Sabi ko nga kung anong ulam lang nga dyan ay yan na nga ang kainin. Magpasalamat na lang nga at meron pa kaming inuulam. Naalala ko nga pala na meron palang binigay na frozen na ulam ang aming kumpare. Virginia beef bulgogi nga ito. Dalawa lang nga sana ang lulutuin ko. Kaso naisip ko nga na baka nga kulang sa amin. Kaya nga dinagdagan ko pa ng isang pack para nga tatlo nga. Malaking tulong na nga ito sa amin na blessing. At nakalibre nga kami ng ulam. Salamat, salamat nga kay God at sa aming kumpare. Ibababad ko nga ito dito sa tubig at matigas pa nga dahil nga frozen. After ko ang magamit yan ng tubig sa pagbababad ay ibibinyag nga yan namin sa aming halaman. At eto nga, mayaman nga kami sa itlog char. Dadalhin nga yan sa food cart at ibebenta nga. Lulutuin nga ang kwek-kwek. Dalawang baunan nga lang dyan ang ipaplastic ni Michael at dalawang food cart nga lang ang magtitinda. Malakas talaga kami sa itlog at ito nga ang hinahanap-hanap ng mga customer namin sa food cart. Ito nga si tatay nangangaroling, binigyan nga ni Ate M dyan. Hindi ko nga maintindihan yung kinakanta niya dyan. Sabi ko nga sana makadami siya at ang init nga ng kanyang paglalakad. Prinito ko na nga dito ang aming ulam at ito nga papakita ko nga sa inyo na near expiry na nga siya. Pero okay lang din naman, pwede pa rin naman yan din kainin. Yung iba nga kahit expired kinakain pa nga.
Char. Ito nga si Mr. at ang mga bata ay hindi na nga nakapaghintay kaya nagluto na nga ng sarili nilang ulam. Binalibaliktad ko nga itong ulam na niluluto ko at yun nga ang nakalagay sa instruction. Sa mahinang apoy ko lang nga yan niluto at kapag nagkaramelize na nga daw ay pwede na nga daw kainin. Inahon ko na nga ito at kakain na nga kami. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at syempre sa inyo na rin, mga ka-Kingpins. Bukas naman ulit.